Good morning, day 3 na tayo dito sa Oplan Lawa at Binhi. So, check naman natin yung mga ginagawa nila ngayon. So, dito sa sunflower area, yan, malinis na. Sa mga ilang araw na lang, pwede na silang lumipat sa ibang gawain.
Ang Tito Glenn, oh. Buto.
Area ng patola, dito malinis na yun. Ngayon, day 3, halos wala nang ano, gagawin dito. Naayos na nila. So ano, mas organized na ngayon. Dahil 3 araw na nga nandito, medyo organized na sila. At alam na nila yung mga gagawin nila. So, binigyan na sila ng kanya-kanyang pwesto. So hanggang matapos, yun lang aalagaan nila. So tara, ikutin pa natin. Tingnan natin yung magiging progress dito sa loob ng 15 days. Ayan. So, nagsisimula pala siya magdamo. Tapos susunod niya na yung garong. Tapos yung lagay ng plastic, tapos tanim. Ayan. Tapos ikot naman tayo sa kabila. Tingnan natin isa-isa yung mga ginagawa. So ito yung pathway. Ayan. Papunta doon sa lagoon. So dinadamuhan pa rin. Kung mapapansin niyo rito, medyo malinis na. Yan. Sa part na to, talagang malinis na rin. No? Sa loob pa lang ng 3 araw. Ayan. Dito sa lagoon o sa lawa, wala naman masyadong gumagawa ngayon dahil nalinis na yata.
Yan, so kagandahan lang ngayon. Malilim. Hindi kagaya ng mga nakaraang araw, talaga sobrang init. Kaya ngayon, masarap magtrabaho kasi hindi ganun kainit. Yan, kung mapapansin nyo, hindi na nagkakagulo kagaya ng dati. Tapos sunflower area pa din. So ayun, wala naman masyadong ganap, ganun pa rin. So araw-arawin lang natin. So hanggang matapos yung Oplan lawa at binhi nila. Tapos dito tayo sa kabila. Halos wala namang pinagagawa dito dahil malinis naman talaga dito. Sa grapes area. Ayan. Ayan. Sino nga mag-aakala dito sa Bulacan, sa Marilao, ay nakapagtanim ng grapes o nakapagpabunga ng grapes. Ano ba yung tawag sa lugar na to?
Greenhouse. Greenhouse din to, kaya lang ornamentals at saka herbs.
Ng green. So yung mga inaalagaan dito ay ornamentals.
Ornamentals po at saka po mga herbs. Kung may nakakakilala, ito po marami po tayong mga herbs dito. Ito naman, grapes. Marami rin po yung variety, 10 variety po yan.
Dami pala, no?
Oo. Ang meron dyan ay Brazilian Hybrid, Bicolor, Black Bibrier, Jupiter, Saturn. <laughs> Joke.
<laughs> May Mars.
Hindi, meron pa pong iba. Opo.
<laughs>
Tsaka, ano ba yung Katoba? Maraming klase po eh. Oo.
Madami rin pala klase, no?
Oo. Marami rin silang iba't ibang characteristics. Tatlong garong yung grapes natin dito. Kasi ito naman herbs.
Hanggang sa kabila pa, na yung tatlong garong.
Sa kabila din. Doon sa kabila, mas marami doon ay bicolor. Red sila. Yung characteristic ng bicolor ay red. Ang Brazilian hybrid, green.
Ito. Ito mga green.
Oo, green.
Mag-golden yellow siya.
Oo, nagiging golden yellow.
Pagka, ano na, pagpahinog na.
Pagtagal-tagal, oo, pagkapahinog.
Kasi itong violet.
Yan, ano yan? Bicolor. Bicolor yan. Yan, eto ano to? Lavender. Eto mga mint.
Ito pala yun.
Mint. Mint. Eto ternate, blue ternate. Oregano.
Ang dami pala, no?
Eto lavender. Eto citronella. Citronella. Eto basil. Yan, basil. Eto naman coriander.
Marami palang mga inalagaan dito, ano?
Oo. Oo. Oo, di ba?
Mga herbs.
Herbs. Eto naman ashitaba to, ashitaba.
Gaya na ito.
Ashitaba, eto Italian oregano. Eto naman green tea.
Ito. Green tea.
Green tea. Eto lagundi. Ito lagundi. Gamot sa ubo. Kung naririnig nyo.
Ano yan? Karaniwan. Yung lagundi na yun.
Oh, eto sambong.
Ito, ano to? Kung may nakakakilala, stevia.
Oh, stevia yung ano yun eh.
Less pang sugar, matamis.
Oo.
Oh, yan yan. Tikman mo. Gusto mo tikman?
<laughs>
<laughs> Ano to? Kinchay. Celery. Ito pala ang celery. Ito, celery. Ito, parsley ang tawag ng ano, English na tawag. Ito, dill. Dill, dill. Dill, dill.
Ito dill, ito parang ano, yan, karaniwan.
Oo, ito ang dill. Oo, dill.
Yan sa mga hindi nakakaalam.
Oo, dill.
Bibira kasi ito eh, na parang ganun.
Oo. Ito naman, thyme.
Yan, yung thyme.
Masarap to sa tsaa, oo.
Yung hinahalo yan eh. Karaniwan.
Ito naman, gotu kola.
May tahibo ba? May tahibo talaga?
Oo, tahibo. Oo, ama meron. Ito. Asa na nga? Ayun, ang tahibo natin.
Ito, aloe vera.
Aloe vera.
Yan, aloe vera. Ito, yan, kalamansi.
Kalamansi.
Yan.
Tapos ornamentals na yung iba.
Karamihan yung nasa labas, no?
Oo.
Ayan.
Petunia, sunflower, kung ano-ano.
So, ayun, nakita nyo na yung mga tinatanim dito na pinangungunahan ni Ate Marisa Silvestre. Ayan.
Yan. Yan. Siyang punong abala.
Siya po yung ano, punong abala dito. Ayan.
Ayan.
So, yung dito, yung, alam mo, yung mga ganyan, nakakahingi din.
Yung mga seedlings ng ubas.
Opo.
Pag nag-cuttings tayo, yan, katulad yan, pag nag-pruning tayo, makakapag-cut tayo ng mga pangtanim. Itutusok natin yon para tumubo, magiging seedlings na siya.
May bago.
Seedlings na ulit.
Ngayon, pwedeng hingin nila yung cuttings o kaya yung tubo na.
Basta meron.
Yon, basta meron.
Basta meron.
Basta pagka oras na pinuruning to, maraming mapapamigay na seedlings.
Opo. Ayan.
Yon. <laughs> Thank you.
So, ayun po. Thank you po. So, ayun po. Open naman po pala. Nakakahingi din po pala. Kasi bihira kasi dito sa Bulacan yung mga ganito makikita nyo eh. Ano? Biruin nyo sa Bulacan. Ito, nakapagpatubo sila ng mga ubas na kagaya niyan. Ang mga ornamentals. Yan. So, kaya kung gusto nyo pumunta, dito lang tayo sa Liwasan ng Marilao. O, open naman po tayong pumunta. Yan. So, sa part na to, nandito yung ornamentals nila. Makita ko na rin. Ito, kasi hindi ko kabisado yung mga tawag dyan eh. Pero ito yung pinakalugar nila. Yan, tapos may mga mini kubo sila dito. Parte pa rin yan. Ito yung pinapandilig nila rito eh. Oh. Ito, umiikot to. Tapos may tubig dyan, sumasabog na lang dyan. Paikot. Para hindi naman naman ang dinidilig.
So ayun, ikot naman tayo sa iba. Ngayon dito, halos wala namang ginagawa na dahil nalinis na yung mga damo. Saka naipunla na matino. Dito naman sila. Ang naglalagay ng lupa. So kasi dito nagre-repack ng lupa para doon sa lipatan ng punla.
Ayan, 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 ayan.
Yan, tapos dadalhin na doon sa greenhouse yung mga nare-repack nila. Yan, so yung makikita nyo, galing doon, dadalhin dito. So yun, doon sa part na yun, nakikita nyo, mga nagre-repack sila ng lupa para paglipatan ng mga punla na galing dito sa greenhouse. Dito, check natin. Yan, dito tayo sa greenhouse. Dito nga nila, yung mga nirepack doon, yan, nilagay muna rito. Kasi, ito, alam mo, pag lumaki na to, lilipat na doon. Yun, tapos pag nailagay na lahat, yun, pwede na nating ipamigay sa mga nanghihingi. Yun na lang muna yung papakita natin sa day 3 nila. So, marami naman naging improvement na sa mga ginagawa nila. So, kanya-kanya na silang area. Kaya alam nila yung mga trabaho nilang gagawin. Hindi kagaya ng mga unang araw na nagkakagulo pa sila. Hindi nila alam yung gagawin nila. So ngayon, medyo okay na. So tingnan na natin bukas yung mga improvement ulit. Hanggang dito lang ulit, paalam.